Ayan na mga kaidulan, ready na sa kainan ang ating nilutong sinigang. Sinigang na baboy or pork.
Aamoy ko yung sili. Mainit. Sarap.
Sarap daw.
Boy!
Tayo kumain mga kaidulan. Magluluto nga pala ako mga kaidulan na sinigang na baboy dito sa company. Lulutuan ko yung mga kasama ko na trabante mga kaidulan. Ayan mga kaidulan, oh. Dito ko mga kaidulan niluto sa rice cooker. Siyempre, ayan na si baboy. Nilagyan ko na rin ng sibuyas, bawang, paminta. At siyempre may asin na rin yan at saka Magic Sarap.
A few moments later.
Ayan mga kaidulan yung ilalagay natin. Meron tayong kamatis at saka okra, sitaw, at saka kangkong. Ayan o, yan ang ating mga ilalagay. Kamatis at saka yan. Magic Sarap, labanos. Ayan, habang sila nag-iimil-imil lang. Ayan o. Sarap buhay. <laughs> At ako mga kaidulan, magluluto ako.
A few moments later.
Nilagay ko na yung mga gulay niya na okra at saka sitaw at saka si labanos, siyempre si siling haba. Ayan mga kaidulan, oh. Hintay-hintayin pa natin ng ilan minuto pa para maluto naman si gulay niya na to at ilalagay na rin natin si kangkong.
A few moments later.
Ito na mga kaidulan yung ating sinigang na baboy or pork. Ayan na mga kaidulan, oh. Ilagay ko na si kangkong niya mga kaidulan. Ang kulang na lang dito mga kaidulan yung sinigang na baboy, yung sinigang sampalok, yung pampaasim niya mga kaidulan, yun na lang ang ilalagay natin dyan mga kaidulan, oh. Ayan, napakasimpleng pagluluto mga kaidulan, napakadali lang. Pero pagdating sa kainan, talagang mapaparami ang kain mo mga kaidulan.
A few moments later.
Lagay na natin mga kaidulan sa sinigang. Ayan, oh. Pork to mga kaidulan, yung sinigang mga kaidulan, pork. Luto na mga kaidulan yung gulay. Buhusan natin ito mga kaidulan para maasim-asim at masarap ang kain mga kaidulan. Ayan yung pork, oh. Sakto-sakto, malambot na yung pork mga kaidulan. Napakasarap sa sinigang mga kaidulan pag malambot na yung pork niya. At medyo luto na rin yung gulay. Siyempre, tikman na natin. Ah, sarap. The best. Masarap pa nito mga kaidulan kung meron pa siyang laman ng gabi para medyo malapot-lapot. Pero ganito, the best na ito mga kaidulan. Ayos na ayos na to.
Yeah.